Ano? Naisip mo ba naisip ko?
Oo naman, love.
Ano, kuha tayo isa?
Ano?
Tawag ka muna doon.
Yeah.
Tawag mo na, tawag mo.
Eh, magkano arkila ng bike?
50 po isa.
Ito po, kuya.
100 pesos po isang oras, isang ikot.
Ano?
Tara.
Alin nga dyan?
Ayun na lang pong bike na may sidecar.
Sige po.
Pwede na to, ano? Ang ganda na rin.
Tapos, baguhin natin yung kulay.
Oo nga. Ano, sure na to?
Bayo mo naman.
Mukha namang ulaga yung ano eh. <laughs> Yung nagpaparkilan na ito eh. Parang napadaan lang yun dun eh. Oy, bantayan mo to. <laughs> Parang gano'n lang.
Kaya nga eh. Tsura, hindi makapagkakatiwalaan din naman eh. Baka nga, kinuha niya lang dito kung saan.
Pag napintura natin to, malaki-laki pa benta na ito.
Ay, oo. Hindi nasa isip ko. Oh, talaga, ang galing mo talaga.
Ano? Sa atin dadalhin to? Kay Will!
Ay, oo, malapit lang dito.
Oo nga. Maya, chat mo ba?
Na?
Chat mo kaya?
Oo, chat ko. Ay, hindi.
Sabihin natin eh.
Baka tumanggi yun. Wag mo nang ano.
Oo nga, alam mo naman yun.
Puntahan na lang natin doon.
Sabihin na lang natin eh, ano, sa atin to at binigay.
Ah, pwede. Para, ano, wala siyang isipin ng iba.
Sayang kasi to eh. Ano?
Ganda.
Tara!
Tara, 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 tara.
Yeah! Ano? Huwag na muna tayo magpakita dun.
Oo, siyempre makikilala pa tayo ng mga yun eh.
Papalamig muna tayo, no?
Oo naman. Tapos mga ilang araw yun. Dedegwat ulit tayo.
<laughs> Isa pa. Yung single naman, pa, sidecar na naman bebenta natin.
Eh di sige. Sige, tigisa tayo.
Tara. Ayos to, ang dami ah.
Siyempre, lagyan ko talaga ng, ah! Lagyan ko talaga ng marami. O, di ba? Sobra yung nilagay ko. Magkano lang?
Nanlamang ka?
Oo naman.
Ay, napakalupit talaga ng girlfriend ko, Manggancho. <laughs> Kaya pala ang dami eh, oh.
Oo, ito naman.
Kaya nga. Tsaka 3 oras tayo dito nagpapahinga. Hindi naman siguro tayo tanda na doon, no?
Oo, limot na tayo nun.
Limot na yun. Sa dami ng bisikleta nun eh.
Dadaan tayo doon, baka hindi na rin tumapansin.
Hindi tayo dadaan doon, gawa ng kulay, no ka ba? Limot lang.
Hindi tayo. Sige.
<laughs>
Ikaw na. Wow. Ayos to. Oh. Eh di pagka ano natin, diretso tayo kay Will.
Oh, pagkatapos, pagkakain natin, bilisan na lang natin.
Sarap dito eh. Sarap-sarap ng hangin dito sa loob eh.
So,
Sir, ma'am, eh, 3 oras na po kasing hinahanap to ng may-ari, yung bike. Eh, anong oras po ba kayo magsasauli?
ah, may oras ba to?
O, dapat po kasi isang oras lang yung pinapayagan po doon sa 100 pesos, 1 hour lang po. 3 oras na po eh.
Hindi ko alam. Akala ko walang oras.
Wala namang sinabi, di ba?
Sinasabi po yun ng kapatid ko pag umaarkila po kayo.
Ah, baka di niya lang nasabi.
Eh, ano po bang plano niyo dyan?
Ibabalik naman namin.
Kakain lang kami.
Ah, sige po. Mabuti na lang po yung alam ko na isasauli nyo kasi kanina pa rin po kami nag-iikot. Nandito lang po pala kayo, 3 oras na po kayong inaantay. Kasi alam niyo naman po, marami po kasi ngayon na namomodus. Sinasabi po na aarkila lang sa amin tapos hindi na po isasauli yung bike. Eh, ilang bike na po rin kasi yung nawala sa amin eh. Kawawa naman po kasi yung mga magulang ko, yan lang po kasi yung pinagkakakitaan nila. Wala naman po kayong balak na itakas, no?
Wala, wala.
Wala po, wala.
Mabuti na rin po yung malinaw. Eh, pakisuyo na lang din po, dadagdagan niyo po yung bayad niyo sa renta kasi, opo, kasi 3 oras na po eh.
Ano?
Magdadagdag po kayo ng 200.
Sabi naman yun.
Opo, para hindi na po madagdagan pa, kung gusto niyo po, ako na po ang magsasauli.
Sige, bigay mo na.
Tapos 200 na lang po ha.
Oo, iyon na.
Kasi kanina pa po. Kasi uso po talaga ngayon yung mga manloloko eh.
Di ba pwedeng Gcash?
200 po.
Ano?
Wala, wala na akong pera.
Wala naman po pala kayong pambayad. Tinagal-tagalan niyo pa yung pagkuha ng bike. Sige na po. Papasko ko na lang po yun sa inyo.
Akalain mo yun? Inabot pa tayo.